Naiinlove ako sa aking bayaw at hindi sinasadyang nagdulot ng kanyang paghiwalay sa asawa. 5 taon na akong baliw na baliw sa aking bayaw. Kahit palagi kong itinatago ito sa kanya, sa tingin ko alam na niya. Isang gabi habang kami naglilinis pagkatapos ng isang party, inamin niya ang kanyang pagmamahal sa akin at sinabing itigil ko na ang pagpapanggap na hindi ko siya mahal. Nang sabihin niya iyon, parang nag-short circuit ang utak ko habang sinusubukan kong intindihin ito. Sa huli, sinabi ko sa kanya na lasing lang siya at kailangan na niyang matulog dahil hindi ako handang makipagtalik sa aking asawa. Ngunit pagkatapos, ilang linggo akong umiyak. Nang makita ng asawa ko na malungkot ako, nag-alala siya at naging napakabait sa akin, na lalo pang nagpaluha sa akin. Ang pagkakonsensya ay sobrang sakit na nagkaroon ako ng ulcers. Nangyari ito noong nakaraang tag-araw at mula noon, sinubukan kong iwasan ang makita ang aking bayaw at ang kanyang asawa. Di nagtagal, naiinis na ang aking asawa sa akin, dahil dito, inaakusahan akong hindi gusto ang kanyang kapatid o ang asawa nito. Ilang beses tumawag ang aking hipag para itanong kung bakit hindi na ako madalas bumisita. Nagsimula siyang mag-isip na gusto kong sumira sa relasyon nila dahil hindi ko nagustuhan ang pagiging malapit nila sa isa't isa. Upang labanan ito, pumunta ako sa mga hapunan at hindi pinansin ang aking bayaw. Ngunit hindi ito nasiyahan ang aking hipag at iniisip niyang galit ako sa kanila. Talagang kinain ako ng konsensya at marami akong gabing tahimik na umiiyak at tinitingnan ang sarili ko sa salamin na parang isang halimaw. Ngunit dumating ang swerte at nakatanggap ng bagong trabaho ang aking asawa sa isang maliit na bayan na 20 oras ang layo. Gusto kong kunin niya ito. Siya ay nagulat na ako, isang kilalang city girl, ay gustong lumipat sa isang maliit na bayan. Hindi ko alam kung paano ko siya makukumbinsi na kunin ang trabaho. Nag-text sa akin ang bayaw na nakiusap na huwag kaming umalis at nangako na hindi na niya ako guguluhin basta't huwag lang kaming lumayo. Hindi ito maganda sa akin. Update, kinailangan kong makipag-usap muli sa aking asawa tungkol sa trabaho sa maliit na bayan. Sinabi ko sa kanya na gusto ko ng bagong pakikipagsapalaran, lalo na't may kasama itong 25% na pagtaas sa kanyang sahod at mas mataas na posisyon. Palaging nagrereklamo ang aking asawa na hindi siya umaangat sa kanyang karera sa aming lungsod. Sinabi ko sa kanya na ito na ang hakbang na kailangan niya. Ako ay isang nurse at madali akong makakahanap ng trabaho kahit saan kami magpunta dahil may kakulangan ng mga tauhan sa kalusugan kahit saan. Ang ideya ay nagsimulang magustuhan niya. Siya ay nagdududa dahil sa layo sa aming pamilya, ngunit siya ay naiintriga. Nag-book siya ng job interview na magaganap sa Miyerkules. Kung kinuha niya ang trabaho, lilipat kami sa paligid ng bagong taon. Sana ay makakahinga na ako ng maluwag.
Ngayong araw ay linggo at karaniwan kaming nagkikita-kita ng pamilya para sa hapunan, ngunit hindi ito nangyari ngayong linggo. Mag-isa akong gumugol ng linggo. Ang aking asawa ay nananatili sa aking hipag dahil mas maaga sa linggong ito, ibinalita ng aking bayaw sa kanya na gusto niyang mag-divorce. Nabigla ang aking hipag at ang aking asawa ay naroon upang mamagitan sa kanila. Tumanggi ang aking bayaw na makipag-usap sa kanila at dalawang beses lamang pumunta upang makita ang mga bata. Sinabi sa akin ng aking asawa na hindi niya matanggap ang trabaho dahil kailangan niyang manatili rito at suportahan ang kanyang kapatid na babae. Nauunawaan ko kung saan siya nanggagaling, ngunit para sa akin, bumalik ang lahat ng takot at pagkabalisa. Hindi ko masabi sa aking asawa ang aking tunay na dahilan. Sinubukan ko ng maraming beses ngunit hindi ko talaga kaya. Mahal na mahal ko siya at alam ko na masasaktan at madurog siya. Update 2, nang sabihin ng aking asawa na hindi niya tatanggapin ang trabaho sa Hilaga dahil sa mga problema sa kasal ng aking hipag, naunawaan ko ito at sinusuportahan siya. Palagi akong malapit sa aking hipag at mahal ng aking asawa ang kanyang kapatid at ang kanyang mga anak. Palagi kong hinahangaan ang kanilang bond dahil hindi ako kailanman naging malapit sa aking pamilya. Tumigil siya sa paggugol ng mga weekend sa akin at sa halip ay nanatili sa aking hipag at mga bata, pati na rin ang ilang araw sa isang linggo. Hindi siya nagte-text sa akin pagkatapos ng trabaho dahil ginugugol niya ang gabi sa mga bata. Hindi ko ito pinansin dahil bago pa ito at hindi pa nakakapag-adjust ang aking hipag pagkatapos ng paghihiwalay. Sinabi ko sa aking asawa na namimiss ko siya at gusto kong makasama siya at baka sumama ako minsan. Sinabi niya na makasarili ako sa pagnanais ng atensyon ngayon. Kailangan ng suporta ng kanyang kapatid at dapat akong maging mas maunawain. Matagal na silang magkasama ng bayaw ko at hindi siya sanay sa mga bagong pagbabago. Pakiramdam ko ay makasarili ako at dapat maging supportive. Tuwing Pasko, pagkatapos ng Boxing Day, naglalakbay kami ng aking asawa sa isang mainit na lugar at gumugugol ng 2 hanggang 3 linggo. Ito ang aming tradisyon mula nang magkakilala kami. Noong Abril, nag-book kami ng biyahe ng maaga. Kahapon, nang pinag-uusapan ko ang aming biyahe, nagulat ang aking asawa na iniisip ko na magpapatuloy kami sa aming plano kahit nabaligtad ang mundo ng aking hipag. Sinabi ko sa kanya na ito ang aming bagay at ang kanyang kapatid ay may sarili niyang pamilya. Gusto ko ang aking pamilya, siya. Sinabi ko na lubos kong naiintindihan na kailangan ng kanyang kapatid ng suporta, ngunit nalulungkot ako nitong mga nakaraang araw. Sinabi niyang itigil ko na ang usapan.
Ngayon, nakipag-chat ako sa travel agency upang makita kung maaari kong isama ang aking hipag at ang kanyang mga anak. Naisip ko na baka magandang pagbabago ang klima para sa kanila. Kailangan nilang kumuha ng hiwalay na flight, ngunit bukod doon, posible kahit nasa maikling abiso na isama sila. Tumawag ako sa aking asawa upang sabihin ang balita. Masaya siya pag-uwi, ngunit sinabi niya na hindi sang-ayon ang kanyang kapatid. Kaya hindi kami aalis. Tinanong ko siya kung bakit, at sinabi niya na ayaw ng kanyang kapatid na mapalibutan ng mga masayang mag-asawa ngayon. Hirap akong pigilan ang aking luha. Nakakuha ng trabaho ang aking asawa sa maliit na bayan sa Hilaga. Sinimulan kong maghanap ng mga oportunidad sa trabaho at nagpadala ng aking CV. Isang ospital ang sumagot sa akin, isang linggo na ang nakalipas. Gusto kong tanggapin ang trabaho pagkatapos ng nangyari ngayon. Kakatapos ko lang mag-login at gumawa ng appointment para sa isang job interview. Alam ko na ang aking hipag ay nasasaktan at ang aking asawa ay kahanga-hangang naroon para sa kanya. Ito ay bago sa lahat at isang malaking pagbabago sa buhay para sa aking hipag at ang kanyang mga anak. Ngunit pakiramdam ko ay numero ako sa sarili kong buhay. Pakiramdam ko ay napabayaan at parang may suporta lamang sa sarili kong pelikula. Aalis ako sa aking asawa, tatanggapin ko ang bagong trabaho at susundin ang plano kong lumipat sa maliit na bayan. Kailangan ko ng bagong simula. Hatulan mo ako kung gusto mo, alam kong gagawin mo. Update 3, marami akong iniisip tungkol sa lahat ng ito. Sinubukan kong kausapin ang aking asawa tungkol dito minsan. Nabuksan ko ito sa nakalipas na panahon ng ilang beses na nagdaan, ngunit sinubukan kong magkaroon ng seryosong usapan minsan. Gabi na noon at sinabi ko sa kanya na makinig sa akin at huwag akong putulin. Sa totoo lang, ginawa niya yon. Kaya nagbukas ako tungkol sa pakiramdam ko na ako'y nasa likod niya sa kanyang listahan ng mga prioridad. Hindi ko sinabi ang tungkol sa bayaw ko, ngunit natutuwa akong sabihin na nabawasan na ang aking damdamin para sa kanya. Siguro dahil nagagalit ako sa kanya dahil kinuha niya ang aking asawa sa pamamagitan ng pag-iwan sa kanyang asawa. Sa ano paman, nabawasan ang aking damdamin para sa kanya. Pagkatapos kong ipaliwanag ang aking nararamdaman sa aking asawa, niyakap niya ako. Akala ko'y makararating kami sa isang kasunduan, ngunit sinabi niya na nauunawaan niya, ngunit ang kanyang kapatid ay kanyang kapatid. Kailangan kong tanggapin na naroon siya para sa kanya, kahit gaano man ito makakasakit sa akin. Nakaramdam ako ng sobrang sama. Mahal ko siya, ngunit hindi ko na kaya. Update 4, lumipat na ako at nakakuha ng trabaho sa bagong bayan. Nag-aalok ang ospital ng mga kwarto para sa mga nurse, isang bagay na iniisip kong subukan. Nag-aalok sila ng ganitong pagkakataon kapag kailangan nila ng tao agad.
Ang pag-akala ko ay natanggap ko agad ang trabaho na nagpapakita kung gaano ako sawa sa lahat. Pakiramdam ko mas mabuti akong nandito sa maliit na kwarto kaysa sa dati kong buhay. Siguro makakabili ako ng sarili kong lugar kalaunan. Sinabi ko na sa pamilya ko ang desisyon ko. Hindi ako kailanman naging malapit sa kanila at hindi ko iniisip na naiintindihan nila ang desisyon ko. Umaasa ako na kapag nakita nila na masaya ako, maiintindihan din nila. Ang kaibigan ko na aking kinakasama nitong mga nakaraang linggo ay mas naiintindihan. Hindi kinausap ng aking asawa ang ilang linggo pagkatapos kong lumipat. Siguro dahil abala siya sa kanyang kapatid at galit at nasaktan. Tumawag siya sa akin bago magpasko. Pakiramdam niya ay nag-iisa dahil nagpunta ang kanyang kapatid at ang mga bata sa Egypt kasama ang kaibigan ng kapatid at ang kanyang mga anak. Bumalik sila bago magsimula ang paaralan. Sinabi ko sa kanya na pumunta sa hapunan ng Pasko kasama ang aking pamilya. Nalito ang aking mga magulang dahil nandyan siya kahit sinabi kong maghihiwalay kami. Ngunit hindi ko kayang pabayaan siyang nag-iisa. Tinanong niya kung maaari akong bumalik sa bahay at maghintay hanggang handa siya para sabay kaming lumipat. Sinabi ko sa kanya na binigay ko na ang biyahe sa aking kaibigan na kumupkop sa akin. Inamin niya na may mga problema kami at kailangan ng tulong. Nararamdaman kong totoo ang kanyang kalungkutan at pagnanais na maayos ang lahat sa amin. Ngunit hindi ko na yata gusto yon. Kailangan kong mag-isa muna bago magpasya kung gusto ko pang magpatuloy sa kasal. Sinabi ko na gusto kong mag-separate muna at magpatuloy mula roon. Pareho kaming umiiyak, ngunit nanindigan ako sa aking desisyon. Tinext niya ako na mahal niya ako at gagawin niya ang lahat para mapasaya ako kahit na kailangan niya akong bitawan. Update 5, mahal ko ang bagong bayan ko. Napansin ko na bumubuti ang kalusugan ko. Hindi na gaano nalalagas ang buhok ko at hindi na rin ako pumapayat. Ang ulcers ko ay malaking problema pa rin ngunit may gamutan. Nagdesisyon na kaming maghiwalay ng asawa ko. Tumanggi akong sumama siya dito at nagalit siya noong una. Alam niyang pwede ko na siyang tigilan ng pakikipag-usap kung hindi siya magiging magalang. Kaya't sinusubukan niyang huwag akong magalit. Alam kong ayaw ko nang makasama siya. Miss ko siya at masakit na nasasaktan siya, ngunit mas malaya at mas masaya ko ngayon. Sinabi ko ang totoo sa kanya, ngunit siya ay naniniwalang magandang simula ang separation. Hindi ko alam. Panaginip ko ang sex at kung gaano ko ito namiss. Napagtanto ko na kailangan ko ito sa buhay ko. Ngunit nakakainis na muli akong nakaramdam ng damdamin para sa bayaw ko at muli akong nagfantasya tungkol sa kanya. Ngunit masaya akong malayo siya. Tinawagan niya ako isang linggo pagkatapos kong lumipat, binati ako ng Happy New Year, at humingi ng paumanhin kung siya'y may parte sa paghiwalay namin. Puro kasinungalingan.
Ngunit nagdesisyon akong ilibing ang lahat ng ito sa aking puso. Wala akong pagsasabi ng damdamin ko kahit kanino. Ang damdamin ko ay pribado. Mabait siya at naiyak ako buong tawag at lalo pang pagkatapos. Mukhang mas masaya siya sa kanyang hinaharap. Hindi niya binanggit ang kanyang pag-amin o paghingi ng tawad pagkatapos, siguro ayaw niyang maging awkward. At nagpapasalamat ako doon. Update 6, dumalaw ang asawa ko minsan nang walang paalam at hindi ko ito nagustuhan. Nanatili siya buong weekend. Nagkaroon siya ng away sa kanyang kapatid dahil sinabing siya ang dahilan kung bakit umalis ang kanyang asawa. Hindi ako sumasang-ayon sa asawa ko. Walang sinuman ang dahilan kung bakit umalis ang isang tao. Mahirap na ang buhay at hindi natin dapat sisihin ang isa't isa. Ang mga tao ay nawawala ang pag-ibig at wala itong partikular na tao. Ngunit hindi nakikipag-usap ang hipag ko sa asawa ko ngayon. Nalulungkot ako para sa kanya, ngunit alam kong mahal nila ang isa't isa at magbabati din sila. Sa amin, napagtanto kong ang paghihintay sa asawa ko na tanggapin ang paghihiwalay ay hindi ideal. Mas marami akong nagawang hakbang kaysa sa kanya. Sinabi ko sa kanya na magpa-file ako ng divorce at hindi niya ako sineryoso. Pinirmahan ko at pinadala ko sa kanya ang mga papeles noong Lunes. Hindi pa siya nakikipag-ugnay sa akin, ngunit nakatanggap ako ng notification na natanggap na niya ang papeles. Maaari niyang patagalin ang divorce ng ilang taon kung tatanggi siyang pumirma. Nang bumisita siya, napagtanto kong wala na akong romantic feelings o atraksyon sa kanya. Siguro matagal na, ngunit mahal ko pa rin siya higit sa kahit sinong tao sa mundo. May katuturan ba ito? Inihuli ko ito, ngunit nakikipag-usap ako sa isang tao sa Hinge. Hindi ako naghahanap ng seryosong relasyon. Ayokong magkaroon ng relasyon ng matagal na panahon. Ang lalaking ito ay nasa katulad na sitwasyon, bagong hiwalay at hindi naghahanap ng seryoso. Nakipagkita kami noong Miyerkules at hindi na kami umabot sa hapunan. Pakiramdam ay kakaiba ngunit napakagaling. Makikipagkita ako sa kanya ngayong weekend, buong weekend. Wala akong gustong gawin kundi magpaka-intimate.